Salita ka. Oo. Patay mo yung mic.
Sino sasama ba? Ang bata wala?
Wala. Wala mo na, magpipigil na.
<laughs>
Wala, wala.
Putik. Naka-video ka?
Sa may ilog na ang daan natin.
Pwede siguro ba yaw? Pwede na siguro doon. Iterse, makikiraan po. <laughs> Hindi ako kilala. Si Renren, ho.
Kaya nga, ano, ay, ikaw,
Ito ang asawa ko.
ikaw wari makasabay ko nung na sa Porto.
Ay, baka.
Ha?
Hindi. Hindi pa ako na uwi eh.
Ngayon lang ulit.
Ano pa yun? Ano pa?
Baka kapatid ko po.
Ay, dalang anak ko yun yung anak.
Ah. <laughs>
Hindi pa ako na uwi eh.
Hindi pa?
Oo.
At noon?
Ah, baka si Royo.
Pero yun eh,
Nung kayo, nagbagyo noon.
Mm.
hindi pa ho. Baka kamukha ko lang ho.
Oh. <laughs>
May batang kasama yun.
Nako, dalagita na ho.
Dalagita, nakita ko.
16 years old na.
One.
Maliit pa ho.
Mga 6 yun.
Ah, maliit pa.
6 years old. 4.
Sige ha.
Kailan ang inyong flight?
Bukas ho. Mangunguha lang kaming pako. Diyan sa may tabing ilog.
Ano madilim doon?
Ah, <laughs> panggulay lang ho. Hindi po.
Sa atin yun, oh, madilim.
Ito. Hindi, wala yan. Ay, ano bang bahay to, bayaw? Ano bahay ba to?
Ano to, lobok yata. Ano.
Ah, ito.
Huwag mo nalagyan ng mic, parang lobok.
Hindi.
Bukas ba yung mic mo?
Oo. Bukas. Oo, bukas. Nagana ba? Ah, hello eh. Ang dami ano? Ah, ang dami. Ah, dito nakakulong. Wala pang bahay yan. Wala pa yan. Guys, mangunguha kami ng pako. Dito sa may tabing ilog.
Kay ano to? Kay na Yalina. Yalina ata yan. Daan bahay. <clears throat> May puno tayong tinanim dyan, di ba? Ayan. Yun yata yun eh.
Ayan dito. Matagal siguro nila.
Yeah. Ayun yata yun. Puno na yung tinanim natin dati. Oo. Ay, hindi. Avocado pala yun. Baka namatay, no? Ang daan dito. Ah, dito? Daan? May mga bahay na pala dito.
Kaya nga.
Kabasyon! Makikiraan ho! Makikiraan po. Si Jonathan ho. Si Atan. Si Atan? Ah, dito? Ah, wala ho. Tan! Andyan? Ah, tulog.
Kilala mo?
Oo. Tan! Oh! Kumusta? Nandyan sa... Ay, iwan ko lang. Ako? Ren Ren. Ren Ren. Anak ni Pita. Ano isang araw, nandiyan din ako ka. Ano isang araw? Hindi naman. Ha?
Kanyang alaga.
Sige po. Tan. Mga muna kay Pako. Oho. Mhm. <coughs> Naka-video ba ako? Hindi, rinig boses ko. Hello. Guys, dito kami dati naliligo. Yan. Eh, Atan, laging kasama din maligo dyan.
Ayan, ito na ang pakuan.
Dati guys, hindi pa to ganito kalawak ang ilog na to. Ngayon, sobrang lawak na.
Dito tayo.
Daming ano dyan, daming isda, urabog, hipon.
Ba, dito tayo naligo?
Dati. Tapos ano na siya?
Nangunguha tayo ng abi.
Kinakain na ng ano? Tubig.
Alam yun oh, ano yan oh? Parang masuso.
Mga suso. Laking ilog ako dito. Ang daming ano dyan, daming urabog dyan. Ang daming isda, kitang.
Dito lagi kami araw-araw dati. Liligo. May bakod na dyan bayaw.
Bawal tayo dyan. Trespassing.
Trespassing tayo dito.
Tayo tayo
At saka ang dami ng ano, tawag doon, damo sa tubig. Diyan namamahay ang mga hipon eh. Ayan o, dyan o, sa ganyan o. Ha?
Saan nakatakip?
Hey, you check 1, 2, 3. Okay.
Ayan.
Parang wala nang pakuan dito. Dati na napakaraming pakuan dito.
Ayun o. Ayun o. Ayun.
Sa
Ayun.
liit naman yan. Dito tayo. Matubig yan. Dito tayo. Ginawa na rin pala yan to. Ito oh. Ay hindi. Pakong buhaya. Ah, mga pakong buhaya na yata ang nandito. Dati ano to, hindi to ganito kagubat. <coughs> Ito ba yaw dito? Marami. Oo. Oh, kaya na ano, nauubos ang pako. Ito guys, ang pako oh.
Ayun o.
Ito.
Ayun.
Pako. Ito. Ito. Ito, oh. Ganito. Ganito guys oh. Wala, wag na to. Pakong buhaya na ata to.
Hindi.
Buhaya yan. Pakong buhaya yan. Ganito.
Kilawin, ano mga
Ito. Ito, pako din to. Ano to? Ito, yan oh.
Ayun sa amin kuha yun. Ayun sa inyo. Ito, yan.
Magulang na yan. Ito oh.
Kulot-kulot pala sa inyo.
Ito. Masarap kasi ganito. Ito pa oh. Ito.
<coughs> Ito, pakong buaya yan, oh. <coughs> Ito. Ito, oh. Ganito. Ito. Ito. Ano?
Dami eh. Ayan oh.
Ito, pwede ito.
Ayan pa oh.
Ito. Pero yung iba hindi na yan.
Are oh.
Yan, ito. Pwede ito.
Pwede pa nga to eh. Sa amin pwede pa. Ayan.
Ito, yan.
Pwede pa yun sa amin.
<coughs> Ito. Oo. Kanina, sarap nga eh. Oo, marami pa. <clears throat> Tayo naman sa kabila. Pinagtalian na guys to ng ano? Kambing. Ayan, kambing. Mayroong kambing. Pare ko, pahiram ako. Guys, ito, malawak na yan. Ito, hanggang dyan, sa may tabing ilog, may palayan. Yan. Hanggang doon, sa dinaanan natin. Hindi po amin yan. <laughs> Hindi po sa amin yan. Nakikikuha lang mo kami ng pako.
May bahay.
Baka sabihin nyo sa amin to, hindi po sa amin. Pwede naman po manguha ng pako dito. Hindi naman po bawal.
Ayun din.
Hindi naman po bawal manguha. May bahay nga, oh. Bayo, alam ba ang bahay ni Ninong Ron eh? Oo. Oh, ganito ang itong sa amin. <laughs> Paano yung ulong makintab? <laughs> Ito.
Oo, hindi rin pwede. Ang ganda eh.
Yan, pwede yan. Yan, pwede yan.
Ito. Marami na. Oh. Kinikilaw nga yung iba. Ito.
Ayan.
Oh, dito na saging.
Pag ano yan, pag uulan, bahay ng saging.
Aray ko. Aray.
Iihaw mo.
May nangagat sa akin. Ate.
Aray, nasa likod mo. Ayun, ayun.
Ito.
Aray, aray malaki.
Alin?
Ayan.
Ito.
Ayan.
Ito.
Aray, yan.
Pwede pa to.
At saka ayun, nasa dulo. O, diba?
Ito. Ano ba yun? Malapit sa kayo. Ito. Ate! Ayan, pare ko. Ito. Ayan.
Ayan.
Ayan, ayan.
Ay, mabigat na lang.
Ito.
Umaga yung aking ano.
Tawa?
Oo. Pag ano, pag hindi mo daw alam yung ano na yun.
May kumagat. Ay ko. May kumagat sa akin pa.
Pag hindi mo alam, maliligat ka.
Mga ngati, ano.
Oo. Sugat nga ako yun. Doon kay Nadora. Sarap yung luto ni ano eh. May love chef.
May ano, ano.
May gata. Masarap talaga gata.
Gata talaga, masarap.
Ayun pa pare ko, nakatago sa sabi.
Yan.
Ayun, yan. Hawakan mo na. Hinawakan mo na.
May insekto.
Hindi mo kinukuha ng insekto.
Huwag na yan.
Tanggalin na lang.
Aray ko.
Tumalas ka na ng dahon.
<coughs> Ayan, may dala pa si Bayo. <clears throat> Ito po. <laughs>
Ano ba?
Dami na guys, oh. Ah. Dami.
Kunti pa yan pag niinahin mo.
Dami yan, oh.
Paanohin mo na ulit.
Yan, yan,
May uod.
oh.
Pag naman yan inilagay mo sa ano, sa tubig,
Papaya, lagyan mo ng papaya yan. Ah.
wala nga tayong papaya.
Ano?
Pag nilagay mo sa tubig,
Uod. Ah. Sobrang kulot. Ito, nadaanan ni Bayaw. Ito.
Punso yun.
Kabuti.
ayan, ayan, yan.
Sa mga tumbang ano, puno ng saging.
Eh, ito na. Alin yung sa kawalan?
Ano, kabuti. Oh, kabuti. Pag nagkukulog-kulog, doon daw guys naglalabas ang mga ano, kabuti. Pag panay ang kulog. Dito yata ang bahay ni Ninong. Dito yata sa kabila. <coughs> Manguha ka dyan. Baka marami dyan. Yan oh, ang dami. Ah. Ah.
Ayaw mo naman ang buhat ko.
Ganito lang pare ko. Ay, may uod tong isa.
Mga payat. Ari, oh.
Yan. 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 Pwede yan.
Mga payat.
Yung iba'y bagong ano pa lang. Bagong tubo pa lang.
Baka makaapak tayo dito ng ginto ah. <laughs> Ay, ginto. Ay, ginto dito. Bayaw! <laughs> Guys, alam nyo ba yung ginto? Ah, hindi nyo guys alam yung ginto.
Gintong butil.
<laughs> Tsaka po ibang amoy nun. <laughs> May amoy yung ginto din sa amin.
May amoy.
May amoy.
Audio Jungle.